Tingnan nyo naman ang view. Wow. Solid. Kita nyo ba yan? Oh, see. Oh, ang dami nila, oh. Isa sa dahilan kung bakit ito yung mga nagiging content natin mga kaprobinsya. Gusto ko kahit pa paano maipakita sa inyo o mai-update sa inyo yung lugar na pinanggalingan nyo. Medyo matagal-tagal na kayong hindi nakakauwi. Yun! Welcome back mga kaprobinsya! Ito na yung pagpapatuloy natin sa pagbisita natin sa mga bayan ng Laguna, eh, no? Yan. At ngayong araw ay ang kasunod nating bibisitahin ay ang bayan ng Victoria, Laguna. Yan. At salamat naman at medyo uminit na ang panahon. Sana naman ay tuloy-tuloy na yan para hindi na tayo maaberya sa ating uh, pag-iikot, you know? Dahil kung nakaraan, yan, itong lugar na ito, uh, Bay o Bay, Laguna, ay inulan tayo rito. Yan. At ngayon naman, Victoria, Laguna, yung ating pupuntahan. At sana ay tuloy-tuloy yung init na yan. Yan. Ito yung kasunod na bayan dito, uh, Bay, Laguna, eh, no? Yan. Yung Victoria, Laguna pala ay kilala yan sa pag-iitik o sa mga paggawa ng itlog na pula, eh, no? Yan. Yan yung parang itik capital dito sa Laguna, ang bayan ng Victoria. At kapag tinanong kung saan galing yung uh, itlog na pula na yan, uh, lalo kapag sinabing Laguna, matik yun. Uh, dito yun sa Victoria. Makikita nyo rin yan kasi dyan sa unahan, uh, bago tayo pumasok sa pinakabayan nila, meron silang ano dyan, meron silang mga rebulto o mga parang estatwa ng itik, you know. Yan. Makikita nyo rin yan dyan mamaya. Siya nga pala, you know, uh, ngayon na uh, palayo na tayo na palayo ng pinupuntahan. Uh, lalong-lalo ngayon na uh, papunta na tayo dito sa mga talagang uh, liblib na na bayan sa Laguna. Ay napag-desisyonan ko na ang uh, itatawag ko sa inyo na aking mga viewers ay hindi na boss. Uh, naisip ko na total ang ating channel naman ay Buhay Probinsya Motovlog. Tawagin ko na lang siguro kayo mga kaprobinsya, eh, no? Sa lahat ng aking mga viewers at lahat ng aking mga subscribers. Yan, kahit ilan pa lang yung subscriber natin.
Yan. At uh, syempre sa mga makapanood dito, please subscribe mga kaprobinsya, no? At same time, uh, pa-like and share na rin ng ating video para at least kahit papano uh, ganahan tayo mag-ikot-ikot kapag nagkakaroon ng improvement yung ating uh, YouTube channel, eh, no? Yan, ito, yung daan na yan, yan yung papunta dun sa Bay Laguna, yung sa bayan, dyan tayo galing. At itong diretso na to, yan sa kabilang side na yan, yung bandang, bandang kanan ko ay papunta naman yan ng Calauan, Laguna. At ito, dito, didiretso tayo. Ah, uh, papunta ito ng Victoria, Laguna. Ah, uh, papunta na Santa Cruz, Pagsanghan, yan. Ito, ito yung diretso na yan. Ah, uh, dito pala, no, ay napakaraming mga halaman yan. Kung gusto nyong uh, bumili ng mga halaman, yan, dito kayo pumunta, eh, no? Kikita niyo ba yan? Yan, mga halaman, iba-ibang klase mga halaman. Baka may mga mga kakilala kayong mga plantito at plantita dyan. Oh, yan, dito na kayo bumili. Kasi ah, dito marami yan, ayun, no? Napakahaba nitong street na highway na to, puro ganyan yung yung makikita nyo. Yan, no? Di ko alam kung ang nakakasakop dito ay Bay pa rin o yung Bay pa rin. Ah, kasi malapit pa sa Bay. Siguro Bay pa yung nakakasakop nito. Ta, kasi sa unahan pa yung Victoria Laguna, eh, no? Yan. Yan, kung gusto nyo uh, mag-ano dito, yung mga mahihilig sa halaman dyan. Yan, dito kayo pumunta. Yung mga nagagawa ng mga garden-garden, yan. Dito kayo mamili. Napakarami ng mga halaman. Hindi lang halaman ang nandito, yung mga patungan ng halaman, may mga paso din sila dito, eh, no? Ah, yun lang. Yan. You know, may mga pine tree pa, oh. Oh. Uh, hindi ko lang sure kung magkano yan, kung magkano ang bintahan yan, eh, no? Yan, oh. Depende siguro sa laki. Yan. Uy. Lalaki ng mga ano, ah. Lalaki ng mga talapia dito, ah. Ayun, oh. Wow. Sino yan? Pa. Parang sirena yan, ah. Ayun, oh, parang bagong pintura mga kaprobinsya, oh. Uy. Kakatakot yung sirena nila. Ayun, oh. Laki. Kikita nyo ba yan mga kaprobinsya? Lunod ka dyan, sigurado.
Yan, talagang halatang-halatang probinsya na talaga to mga kaprobinsya. Dahil oh, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman ang view. Wow. Solid. Pakaganda ng view. Bundok. Tapos dun oh. Tapos meron pang bahay dun oh, sa bandang ano na yun. Oh. Kita nyo yung parang puti na yun. Wow. Parang naalala ko yung sa amin eh. Ganyan din kasi sa probinsya namin. Oh, ayan. Whew, pa-excite na ng pa-excite yung ating pinupuntahan. Dahil bukod na hindi na natin alam yung mga lugar, ay napakaganda na ng mga view. Yo, kagaya niyan. May mga restaurant dito. Wow! Sa mga O F W na malayo dito sa kanilang mga bayan, yan, ah, baka bayan nyo na yung ating mapuntahan. At ngayon ay bayan ng Victoria Laguna yung ating uh, iikutin o ating uh, bibisitahin. Uh, sana makapanood dito yung maka taga ibang bansa na matagal nang hindi nakakauwi o yung kahit nandito lang sa Pilipinas, basta yung medyo matagal-tagal nang uh, hindi nakakauwi dito, eh, no? Yan. Ah, sana makita nyo yung uh, pagbabago o yung uh, lugar na pinagmulan nyo. Dito na tayo. Yan, oh. Papasukin na natin ang bayan ng Victoria. At nag-Google Maps pala tayo dahil yung plano natin unang puntahan yung kanilang public market. Yan, oh. At ayon dito, seven point one kilometers mula rito. Tingnan natin. Woo! At sabi, three point two kilometers, kakaliwa tayo. Ayan. Kita niyo ba yan? Oh, see? Oh, ang dami nila, oh. <laughs> Nilagyan talaga nila ng ano, ng palatandaan. At dito kami kilala.
Yon. Ah, sa mga taga rito, shout out sa inyo mga kaprobinsya. Sana ay mapanood nyo to at makita nyo yung bayan nyo na napakaganda. Ah, unahin natin yung kanilang public market. Ah, ito yung public market nila. Yun, ito yung mga tricycle. Ito, papasok sa public market nila. Ito yata. Yan. Ah, three point four kilometers. Medyo malayo-layo din pero ano, bayan. I love San Francisco. Ano yon? San Francisco Barangay? Barangay San Francisco ba yon mga kaprobinsya? Yan, sa mga taga rito. Shout out sa inyo. Ito na yung bayan nyo. Ang bayan ng Victoria, Laguna. Yan. Wow. Talagang probinsyang probinsya din pala talaga ang kinalabasan. Uy, may magandang school sila dito. Ayan o. Wow, ganyan yung mga gustong-gusto kong school. Oh. Simple lang, up and down lang. Pero bago naman, oo, di ba? Ano kaya yan? High school siguro yan. Halata na dito ang probinsya na talaga dahil oh, wala nang helmet-helmet yung mga nakamotor. Kaya yung pala, tandaan na nasa medyo liblib-liblib ka na. Medyo malayo-layo ka na sa ano, mga manghuhuli. <laughs> Yan. Okay. Tingnan natin. Ah, saan ba to? Sa unahan pa. Ba, may Alfamart din pala dito eh, no? Ano? Talagang uh, dama mo yung uh, feeling ng isang probinsyano. Pag nakakadaan tayo sa mga ganito, eh, no? Lalo kung uh, talagang taga-probinsya tayo, tapos matagal na tayong hindi nakakauwi sa probinsya natin. Tapos mapadaan tayo sa isang ganitong lugar, talagang mararanasan mo o mararamdaman mo, mamimiss mo yung lugar na pinagmulan mo. Yan. At yan yung isa sa dahilan kung bakit ito yung mga nagiging content natin mga kaprobinsya. Uh, gusto ko kahit pa paano ipakita sa inyo o mai-update sa inyo yung lugar na pinanggalingan nyo. Medyo matagal-tagal na kayong hindi nakakauwi.
Yan, ito. Ah, school. Ano, hindi ko alam kung anong school yan, no? Yan. Okay. Eto na. Kakaliwa tayo dito. At ito na yung kanilang public market. Yun, oh. Yan. Ito, halatang ito na yung palengke nila kasi marami ng mga nagtitinda-tinda. Ah. Okay, eto na. Yan. Ah, ganito lang pala yung kanilang public market mga kaprobinsya. Yan, ah. Ganito lang pala talaga. Yun, dito tayo ngayon sa public market ng bayan ng Victoria. Yan mga kaprobinsya. Karating tayo dito. Sunod natin i-research ang kanilang municipality. Yun mga kaprobinsya, nagtanong tayo kasi parang ang lapit na lang natin eh. Yan. Okay. Dito tayo. Tapos, dito ba? Ah, dito. One way ata yan. One way po ba ito, kuya? Hindi naman. Salamat.
Yan. Tanong-tanong din tayo. Baka may makapasok tayo ng ano eh. Yan, eto mga kaprobinsya, yung kanilang Pure Gold. Yan, meron din pala sila ditong Pure Gold, you know? Yan. Wow. Parang ito yung pinakamalaking building sa kanila rito, Pure Gold. Tapos, dito tayo. Yun! Nakita rin natin ang pinakasentro ng bayan nila. Eh, ito na. Yun, oh. Wow, mukhang piyesta dito. Ano, ayan, may seven eleven din pala sila. Yan. Kita nyo ba yan, mga kaprobinsya? Ah, eto na yung kanilang munisipyo. Yan. Ayun, no? Wow. Baba lang tayo saglit. Tingnan natin. Yun. Ito na yung munisipyo ng Victoria, Laguna. Baka sabihin nyo hindi. Ayan, o. Ayun. Ang pamahalaan ng Victoria. Wow. The best. Piyesta ata dito. Kasi ano, may mga nakakabit. Baka ito na yung ano, yung itik, itik-itikan festival. Ano, hindi lang masyado maano kasi na meron siyang harang yung mga yan. Yan. Ito, yung ganun na simbahan. Pasok tayo dyan. Tingnan natin kung anong meron dyan sa kanilang simbahan. Yun, oh. Wow. Akyat tayo dito. Pasok tayo dito. Yun, mga kaprobinsya, you know? Ah, dito tayo ngayon sa simbahan nila, you know? Ay, no? Kung nakikita nyo yan. Yun. Kasunod lang to ng munisipyo nila.
Para sa akin, maganda naman. Kahit class four yung kanilang bayan, ay maganda rin naman yung kanilang uh, tanawin. You know? Ayan o, tingnan nyo naman. Oh. See? Kikita nyo naman siguro yan. Kabilaan, ayan o. You know? Kikita nyo ba yan? Oh, see? Talagang probinsyang probinsya na yung dating. Sarap dito tumira. You know? Okay. At hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. At maraming maraming salamat sa pagsama dito sa pag-ikot natin o pagpasyal natin dito sa bayan ng Victoria. At sa mga taga Victoria dyan, maraming maraming salamat sa inyo at sa binigay na pagkakataon na makapasyal sa inyong uh, lugar. At sa mga O F W natin na taga rito, yan, damdamin nyo yung uh, lugar nyo mga kaprobinsya, no, na napasyalan natin. At sana ay kahit pa paano, uh, nabigyan ko kayo ng konting update, nabigyan ko kayo ng konting pasilip sa bayan na pinanggalingan nyo. At yun lang, maraming salamat.